Hello mga Papa, what's up? Kaconvoy King FafaBench is back. <laughs> Ayan, so matagal-tagal na tayong walang shout out mga Papa, ano? Pasensya na kayo. So ngayon magsa-shout out muna tayo. Pero bago tayo mag-shout out, share ko muna sa inyo kung ano yung ating topic, yung ating content ngayon. So ang content natin ngayon ay kung ano-ano ba ang mga dapat dalhin bago pumunta dito sa Europe bilang isang trailer truck driver. Siyempre, meron tayong mga importanteng mga bagay na personal natin, pang sarili natin, mga importante nating gagamitin once na tayo ay nandito na sa Europe. So, yun po yung magiging topic natin ngayon kung ano yung mga dapat nating dalhin. Pero bago natin umpisahan yan, ayan, mag-shout out muna tayo. <laughs> So, marami-rami to ha. Ngayon lang ulit tayo mag-shout out eh. So, unang-una sa listahan natin mga Papa, si Papa Lance. Papa Lance Joko Moves TV. Ayan, isa po siya sa pinakabatang truck driver dito sa Europe, ano, pero napakagaling po niya. Isa din siya sa pinaka-humble. Itong si Papa Lance Joko Moves. Si Papa Lance Joko, ayan. Isa siya sa pinakabatang Filipino trailer truck drivers na nandito ngayon sa Europe. At napaka-humble. Napaka-humble ng batang to. Magaling, mahusay siya. Isa siyang vlogger na nagba-vlog din siya dito sa Europe. Magaling, magaling siya. Napaka-humble na batang ito. Shout out sa iyo, Papa. Papa Lance Joko. Hindi pa tayo nagkikita. <laughs> At kay Papa Rogel, Buddy Rogel de Dios. Kay Buddy Amang Dionisio. Shout out sa iyo, Papa, Buddy. At kay Papa Renz Dualio. Ayan. O, isang beses pa lang tayo nagkita. Magkikita ulit tayo sa parking niyan. <laughs> Mag-aabot ulit tayo niyan. Ingat sa biyahe, Papa Renz. At kay girl, <laughs> Ruby Padok. Miss you na, Ate Ruby. I miss you. Ruby Padok. Saan ka mang lupalop ng mundo ngayon sa Switzerland? Ay, Switzerland. Sa New Zealand. Ingat ka dyan. Ingat, ingat. Ingat sa biyahe. At kay Papa Devin Rio Pacquiao. <laughs> Kaano-ano kaya ni Manny to? Kaya ni Boss Manny Pacquiao. <laughs> At kay Europe Pinoy Truckers Barbers. Papa, pagupit ako ha, pag nagkita tayo. Sabi mo sa akin yan. <laughs> Shout out sa iyo, Papa Europe Pinoy Truckers Barbers. Pagupit ako sa iyo. At kay Papa Tulits Biyahero. Yan, yung mga yan, nandito po sila sa Europe. Ano? Shout out Papa Tulits Biyahero 24/7. Shout out sa iyo, Papa. At kay Bro RMG Orly Tampipi from Poland. Watching from Poland siya. So, shout out sa iyo, bro. Ingat lagi dyan. Ingat. At kay Papa Juice Mills. At shout out din kay Rap Ramil Vlog. Shout out sa iyo, Papa. Salamat sa support sa channel natin, Papa, no? At kay Papa Dennis Mea. Ayan, shout out, Papa. Ayan, na-shout out ko na kayo, ha. <laughs> So, God bless po sa atin mga papa, ano? So, tuloy na tayo sa ating topic. Tuloy tayo. Sinulat ko yung mga ano eh, mga topic natin dito eh. Yung ano-ano nga ba ang dapat dalhin bago pumunta ng Europe? Yan, importante po yan. Unang-una sa listahan natin ay yung mga dokumento. Ayan. Yung mga documents natin ha, mga papa, wag na wag po natin kakalimutan bago tayo umalis ng bahay. Bago tayo pumunta ng airport, lalong-lalo na kung tayo ay nasa probinsya at malayo tayo sa terminal na pagsasakyan natin. Eh, mamaya, meron tayong nakalimutan, kahit isang dokumento lang ang makalimutan natin, eh baka hindi po tayo or hindi po kayo makasakay ng eroplano. Kaya hindi lang double check ang gagawin ninyo. Maraming checking, maraming check ang gagawin ninyo. I-check niyo nang i-check nang i-check yung mga dokumento nyo hanggat maaari, maya't maya, kapkapin mo, kapain mo kung saan nakalagay ang mga dokumento. Dahil importante po yan. Dahil isang dokumento lang, eh, mahirap bumalik. Lalo pag malayo na. Tapos sabihin, "Uy, yung passport ko pala naiwan. <laughs> Yung ticket ko wala." Yung ticket kasi online, meron ka na ngayon kahit nasa cellphone lang, pwede na yon. Pero iba pa rin yung meron kang hawak na Xerox copy or nakaprint yung ticket mo. Iba pa rin yung meron kang hawak na ganon. So, yun po ang unang ano natin ngayon, ano, na number one natin ay documents. Importante po talaga ang documents. Hanggat maaari, yung mga iba pa nating mga documents, eh, dalhin po natin. Hindi po kasi natin masasabi na pagdating ng destination, eh, may mga kailangan pa pala silang ibang hingin sa'yo. So, yung mga personal natin mga documents, mga important na documents natin, dalhin po natin, huwag po natin kakalimutan. So, pangalawa, Jacket or yun pong mga sweatshirts natin, importante po yan pag tayo nandito na sa Europe, lalong-lalo na pagka winter. So dyan po kasi sa atin sa Pinas, eh medyo mura, lalo sa mga ukay-ukay. Mas maganda kung sa ukay-ukay mamili. Kasi sa ukay-ukay, talagang makakabili ka ng mga jacket na ganyan na talagang meron din namang mga nanggagaling dito sa Europe. O kaya naman sa ibang lugar, talagang panglamigan, pangmalamigan siya. Maganda po 'yon. Yun po ang importante nating dalhin, yung jacket. Kailangan po 'yan lalo sa winter. At ang trabaho po kasi natin, eh, lagi tayong nasa lansangan. Lagi po tayong, habang nagtatrabaho tayo, eh, nasa labas po tayo ng lansangan. Doon po tayo o kaya sa labas ng company, doon po tayo nakababad. So, kailangan po natin yung jacket. Importante po yan, yung panglamig natin. Panglaban po yan sa ating katawan. So, ang pangatlo po natin dito sa listahan ay ang pocket money. Yan. Tungkol po dyan sa pocket money, hindi po natin kailangan ng pocket money talaga na cash. Hindi po natin kailangan yung cash kasi pagdating po kasi natin dito sa Europe or kaya naman sa mga stopover ng pupuntahan natin, hindi po natin kasi yan mabibili. Hindi natin mabibili. So, isasuggest ko po sa inyo na although pwede rin naman po kayong magdala ng kahit magkano siguro sa bulsa ninyo, mayroon lang kayong Philippine money na dala. Pero pinaka-importante pa rin na yung pocket money natin ay naandun sa ating ATM card. Or kung wala man po tayong ATM card, pwede po tayong kumuha ng account, bank account na ATM. Ang kukunin po natin yung kabayan. Yan po kasi eh, debit card, Mastercard or Visa card, importante po yan. At international naman po yan, magagamit po yan natin. So, suggest ko lang po na yung pocket money natin, eh, i-deposit na lang po natin yan doon sa ating bank account at yung ATM natin, dalhin po natin yan dito. Yun po yung gagamitin natin pangbili-bili kung anong gusto natin bilhin. Gamit na gamit po yan, mga Mastercard at saka Visa card. International po yan, gamit na gamit po yan dito sa Europe. So, kahit po GCash, gamit na gamit po dito sa Europe. Ako po, nagagamit ko ang GCash ko dito sa Europe. Yan po ang pinambibili ko. Kasi meron po akong GCash card. Meron po akong GCash card. Madali lang po kumuha niyan. Dati kasi sa Robinson nabibili yan. 200, 150 yata o 200 ang pagkakabili ko nun.
Ngayon, ang card ng GCash, kung may GCash po kayo, fully verified na po yung GCash nyo, pwede po kayong mag-order ng GCash card mismo sa inyong GCash apps. At i-deliver po yung card na yan dyan sa bahay ninyo. So, ganun po, ano po kasi yan, Mastercard or kung di ako nagkakamali, Visa card po yan. International po yan. Kaya gamit na gamit. Actually, dito sa Europe, pag namimili ako, yung GCash card ko talaga ang ginagamit ko. Yun po yung pinangsaswipe ko pag namimili ako. Less, ano na po siya, less tax na po siya. Maganda, maganda siyang gamitin. Kaya kung suggest ko din ninyo sa inyo, kung kayo ay may GCash, kumuha na po kayo ng GCash card dahil nagagamit po talaga yan dito. So, yun lang po ano. At itong pang-apat natin ay ang face mask. Importante po yan. Hindi po yung surgical mask ha. Hindi po yun. Teka, meron dito. Ayan, yung kagaya po nito. Ito. Kagaya po nito yung tela. Yung tela na face mask. Suot mo lang yan, ganyan. O, di ba? Kaya naman sinama ko to sa listahan natin kasi mga papa, no, importante ito sa trabaho natin. Lalong-lalo na pagka winter, gamit na gamit yan dahil ang trabaho natin, lalo pag side curtain ang truck natin, ang trailer natin, pag nagdiskarga tayo dito o kaya pag nagkakarga tayo, eh nasa labas lang po tayo ng company. Nasa labas po tayo ng company at habang dinidiskarga yung pangarga natin or habang nagkakarga, talagang nandun po tayo sa baba po ng truck natin kasi magtatanggal tayo ng kortina, magbubukas tayo ng bubong, magbubukas tayo ng likod, magtatanggal tayo ng mga wooden planks, tatanggalin po natin lahat yan. Eh, pagka pa naman ang panahon ay minus 15, minus 20, minus 30, tapos nasa labas tayo ng truck natin habang nagtatrabaho tayo, nakababad tayo sa labas. Sobrang lamig po ng ganong panahon, ng ganong ano, napakalamig po nun, sobrang lamig nun. So ang mangyayari niyan, pag wala po tayo nitong mask, sa sobrang lamig ng panahon, tutulo at tutulo po yung sipon natin. Tubig po yon kasi sa sobrang lamig. Ngayon, habang natulo po yung sipon natin, kakaganon natin, kakapunas, kung may pampunas naman po tayo, yung pong butas ng ilong natin, pinapasok po yan ng lamig. Pinapasok siya ng lamig at yun pong mga tubig-tubig na sipon natin, naninigas po yan, nagiging ice. Nagiging ice po siya, so ang tendency po niyan, yung pong lamig niya ay papasok po yan sa katawan natin. So, may posibilidad po na tayo ay magkasakit. Ito po kasing face mask na ganito, maraming nabibili nito dyan sa atin. Ano siya eh, may foam tapos tela. Na-absorb niya po kasi ang lamig.
Kaya malaking bagay siya habang nagtatrabaho tayo, at least yung pasok nung lamig hindi gaano na pumapasok sa ilong natin at yung ating tubig-tubig na sipon eh hindi po siya talaga tumitigas. Kaya importante po ito, ano, yung face mask na ganito. Mura lang to, siguro mga 50 yata sa atin, makakabili ka na ng ganito. Magbaon po kayo ng ganito. Ako, meron ako ito mga 6 na piraso yata, pero mas paborito ko to kasi ayan. Oh, di ba? Mas paborito ko siya, maganda siyang isuot. So, magdala po kayo nito, importante talaga yan. <laughs> So, yung panglima po sa ating listahan ay ang gamot. Yan. Gamot, gamot at gamot. Importante yan. Kahit pa po sabihin natin na tayo ay malakas ang katawan, hindi po natin masasabi ang panahon. May mga pagkakataon talaga na tayo ay nagkakasakit. Nagkakasakit tayo, ay hindi maiwasan yan. Kaya magdala tayo ng gamot sa sakit ng ulo, gamot sa sakit ng lagnat, gamot sa ubo, gamot sa sipon, at saka gamot sa LBM. Yan. LBM, sa gamot po niyan. Importante po yan at sana at least 2 or 3 years expiration date ang bilhin ninyo. Kasi hindi po natin masabi, minsan kasi yung iba nag-i-extend, minsan 2 years, 1 year umuwi na. So, importante po ang gamot para po meron man tayong konting nararamdaman, inuman po agad natin yan ng gamot para po malabanan yung hindi lumala yung ating mga sakit. Kaya advice ko po sa inyo bago kayo pumunta ng Europe, lalo po ngayon nitong January, February, March, maraming madidispatch. Napakarami pong madidispatch ng mga ganyang panahon na galing sa Pilipinas papunta ng Europe. Kaya good luck sa inyo mga papa, ano, yung madidispatch ngayong January, February at saka March. Good luck sa inyo and congrats. At kita-kits tayo dito sa Europe sa parking soon. Kaya kayong mga pa-dispatch pa lang, panoorin nyo po tong video natin at magbaon po kayo ng gamot. Importante po yon, yung gamot natin. At pang-anim po sa listahan natin ay yung blood pressure monitor. Meron ako nito eh. Ayan. Ito. Importante po ito, ano, mga papa. Kailangan, kailangan to. Although hindi man tayo high blood, wala man tayong nararamdaman, ang high blood po kasi eh walang sintomas yan. Minsan Oh, so masakit yung batok minsan, hindi natin masabi, akala mo ano lang yon, parang kulang lang sa tulog o kaya na mali ka lang ng paghiga. Pero hindi po natin namamalayan na yun palang panakit ng batok natin, eh senyales na po pala yun ng pagiging high blood. Kaya importante po, suggest ko sa inyo, mura lang to, nasa mga ano lang yata to, online. Order kayo nito online, nasa mga 2,000 lang yata ito. Magdala po kayo nito, importante ito. Magdala kayo ng blood pressure monitor ninyo. Kailangan to kasi ang ginagawa ko naman dito, pagka weekend, pag weekend na nandun ako sa garahe namin, ang ginagawa ko diyan, binababa ko. Pumupunta ako doon sa pavilion namin, tapos yung mga pasyente, <laughs> pasyente talaga, yung mga tropa, <laughs> tinatawag ko sila, "Oh, mga papa, halika kayo rito, eh, monitor natin yung mga ano nyo, mga blood pressure niya." Kaya pagka nandun ako at dinala ko yan doon, nagpila-pila yung mga tropa doon, pila-pila. Chine-check ko yung kanilang mga blood pressure. Ganun po yung ginagawa ko pag nandun ako sa garahe. Binababa ko po talaga yan para sa mga gustong magpa-check ng blood pressure, tinatawag ko po sila. So, ganun po ang gawin ninyo, ano mga papa. Importante yan, magdala kayo ng blood pressure monitor at saka yung pangpito sa listahan yung kung kayo ay may history ng sugar, kung meron kayong history ng diabetic, magdala po kayo ng pang sugar test ninyo. Importante po yun kasi hanggat nandyan kayo, bumili kayo, mura po kasi dyan. Mura dyan yung mga ganyang gamit, lalo sa online. Yung mga sugar test natin, mura dyan. Kung meron kayong history ng diabetic, magdala po kayo niyan. Importante po yan. So, yun po yung pangpito. At ang pangwalo natin, pinaka-importante. <laughs> Ito, pinaka-importante. Ang last natin, last but not the least, yung pangwalo. Ayan. Pinaka-importante po yan na dalhin natin. Ibubulong ko na lang sa inyo. Magdala kayo ng bagoong tuyo. <laughs> At saka Magic Sarap. Ayan. <laughs> Wala kasi dito yung mga yan eh. Kung meron man dito sa mga Asian market, itong Magic Sarap may mabibili ka sa mga Asian market. Pero, at saka itong bagoong, pero ang hirap kasing hanapin. Ang hirap hanapin, lalo kung saan-saan tayo nakakarating dito sa Europe. Ang hirap maghanap ng mga ganitong bagoong, ng tuyo, at saka itong si Magic Sarap. So, yun po ang bibitbitin. Pinaka-importante yan mga papa. Bagoong at saka tuyo. <laughs> Importante yan. Oh, magdala na kayong pangkonsumo pang isang taon. <laughs> So, yun lang mga papa, ano? Yun lang yung ating topic ngayon at hayaan nyo sa mga susunod nating mga video, eh, more advice pa para sa ating mga tropa na mga parating dito at sa mga nandito, mga lalo't sa mga bagong salta pa lang dito sa Europe.
Follow nyo lang po yung page natin, Kaconvoy King FafaBench, at ang YouTube natin ay ganun din naman, Kaconvoy King FafaBench. Subscribe nyo lang po kayo doon para po ma-update po tayo palagi sa mga video pa po natin ng mga i-upload para po maano tayo, ma-update po tayo palagi dyan. So, follow lang po and subscribe. Thank you mga Papa, thank you and God bless. Ingat sa biyahe, ingat, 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 ingat.